Alam nyo, talagang nakakaduda at nakakatawa dahil napapadalas po ang prayer rally na itong mga Duterte sa kanilang lugar, sa Mindanao, sa Davao. Bakit kaya prayer rally? <laughs> For God's sake naman. Kaya yung mga naniniwala dito kay Digong, yung mga taga Davao lalo, talaga po, hindi kayo natatawa sa ginagawa na si Duterte. Prayer rally. Pang ilan na to ngayong buwan lang ata, ano ho? Mukhang pangalawa na to. At eto ang pinakamatindi dyan. Yung prayer rally nila ay may mga dancers na mga sexy ang kasuotan. Okay, eto yan. Ex-President Duterte, who once called God stupid, organizes another prayer rally. Aba, maraming pera dahil siyempre, gagastos ka sa production. Gagastos ka siyempre doon sa mga a-attend. <laughs> Maghahakot ka ng mga attendees. Magbibigay ka ng bayad sa mga yon. Kaya talagang magastos. So ayun, yan po ang pinagkakaabalahan ngayon. Siguro gusto pa rin patunayan na itong si Duterte na he can gather a big group na kuno ay mga supporters niya. Pero yun nga, karamihan dyan syempre ay mga bayad at nagkukunwari, no choice. Sabihin na natin, kundi pumunta na lang. At ito pa ang pinakamatindi, bukod po doon sa mga dancers na si Willie Revillame ata ang may pakana, ang may kagagawan, abay ganito, no confirmed religious leader joining Duterte prayer rally in Cebu. Wala daw na religious leader or siguro mga religious or spiritually consecrated na mga individuals ang umattend dito sa rally na ito. Sa Cebu pala ito dahil nung una sa Davao. Mukhang gagalugarin ang buong southern area ng Pilipinas, ano ho, para mag-organize ng prayer rally. Ito ay mukhang isang paraan para kuno ay patunayan na meron pa rin supporters etong si Digong. Ang galing, no? Prayer rally. <laughs> Ulit-ulitin ko. Ano to, paawa. Diyos ko po, pangilabutan po sana kayo, ano ho, at lalong-lalo sanang pangilabutan yung mga supporters nga na itong si Digong sa kanyang pinaggagawa. Anyway, it is hyped as the Cebu Duterte prayer rally set last Sunday, February 25, at the South Road Properties. But with less than 2 days before the affair, it seemed no religious leader is going to show up. Wala daw religious leader na may invited sigurado, pero walang nag-show up. Yun lang. Pero balikan natin. Ang punto ko dito, talaga po, ito ba ang itsura ng isang prayer rally? Ano ito? Binabago niyo ang mga ganitong klaseng pagtitipon?
Prayer rally, may mga dancers na ganito kaiiksi ang suot. At ano yung Filipinos are not for sale? Bakit? Talaga ba? Talaga pa naiisipin nyo na ang mga Filipinos are for sale? Of course not. Kayo lang po na mga politiko ang for sale. Kayo lang po. Kayo-kayo ang nagbabayaran. Kayo-kayo ang nagbubulsa. So lahat kayo ay for sale. Anyone. Okay? Every one of you, sabihin na natin, are for sale. Tapos sasabihin, Filipinos are not for sale. Abay, huwag niyo namang gamitin yung tagline niyo dyan sa Davao na Davaoeños are not for sale. Kayo lang yan. Sige, kung talagang totoong not for sale itong mga taga Davao, edi wow. <laughs> Baka kayo yung unang nabenta eh, di ba? Tapos ngayon naman, in a bigger scope, sasabihin niyo, Filipinos are not for sale. Diyos ko, nakakahiya ang ginagawang ito ni Duterte. Lalo akong nagulat sa mga ganitong klaseng itsura na itong si Duterte. Ano hon? Are not for sale, special guest speaker, si Rodrigo Duterte, at si Willie Revillame. Diyos ko po, no wonder. <laughs> May mga ganong dancers nga nakasama doon sa rally na yan. Nakakatuwa kayo. Ano ho? Yung tipong, sige lang, after Davao, Cebu, ano naman po ang susunod na lugar para kayo ay mag-organisa ng prayer rally? Ang daming atik, ang daming budget para sa mga ganyang pagtitipon, milyon-milyon ang ginagastos syempre pag ganito, or sa mga ganitong klaseng pagtitipon. Lalo't hindi naman organic yung mga dumadalo dyan, sigurado tayo ay hakot at may ayuda o kaya may bayad talaga. Grabe, matatawa ka na lang eh. Good luck!